What's up mga kabay, isang magandang hapon. Welcome back to my channel. May gagawin tayo ng mga kabay. Ito, nanggagaling siya sa markot. Tapos itanim na natin siya sa balde. Napakagandang halaman din mga kabay, namumulaklak din siya. Rosal. Ang rosal, mabango siya tuwing alas 6 na ng hapon hanggang gabi. Sobrang bango yung kanyang bulaklak. Papakita ko na sa inyo. Yan, yung rosal natin. Oh, ito yung rosal natin mga kabay, nanggagaling siya sa markot. Ayan oh. Ito pa. Yan, nagmarkot kasi tayo. Ayan oh. Rosal. Tapos ito pa. Yun, sobrang dami niyang ugat mga kabay oh. Yan. Ito. Yun, ayan oh. Kung nakikita niyo kulay green, ayan. Yan, markot yan. Yun. Ang pagmamarkot ng mga kabay, madali lang. Nakikita nyo naman sa mga iba natin video kung paano tayo nag-share ng mga markot. Napakadali. Tapos, ito, nauna to mga kabay. Yan, galing din yan sa markot. Ayan oh. Tinanim ko kasi to, tapos naisip ko na itanim na lang siya sa isang lagayan. Yun, dito sa balde. Tapos mamaya, may mix na tayo. Ito, may compost na yan. Maghahalo na lang tayo ng ibang ano dyan. Ayan siya. Ito yung mga markot natin na rosal. Yun. Yan siya mga kabay. Kailangan na talaga mga kabay magtiyaga lang tayo para dumami yung mga halaman, lalo na yung pagdating sa namumulaklak. Dito ang dami ko pang gagawin. Iriripat ko yung mga iba dyan. Yan o. Yan, sobrang dami pa yan mga kabay. Yan naman acidic, wala nang vitamins yung lupa. Yan. Kailangan natin yan iripat. Ganun lang yung mga ginagawa natin dito. Yan, balik tayo dito. Yan siya. Yan, kailangan natin maitanim sa magandang lagayan.
5 minutes later.
Yan mga kabay, mag-umpisa na ako mag-mix. Yan, kumuha tayo dito ng ipanampalay na may compost. Yan, i-mix ko na siya. Ganito lang yung mga gagawin natin mga kabay. Sa lahat ng halaman natin, kailangan tayo marunong gumawa ng soil para yung mga ugat ng ating mga halaman, makapag-wild sila mga kabay, kasi mabuhaghag na yung ano natin, lupa, hindi na siya acidic. Yan, ito lang yung mga pinaka-importante mga kabay na una natin gawin, yung kanilang mga soil. Kasi dito natin sila itatanim sa balde lang mga kabay. Yan, napakasimple na paraan para mapalago natin ating halaman, mapabilis ang paglaki.
Kailangan talaga mga kabay, pinakamahalaga, maganda yung soil nila, mga mix na mga ginagawa natin. Dito naghalo rin ako ng lupa, tapos compost, ipanampalay, na talagang wala na siyang ano mga kabay, hindi na siya acidic yung ipanampalay natin kasi matagal na rin sa mga kabay, mahigit na siya isang taon. Nawala na yung ano, kasi kapag yung ipanampalay mga kabay, i-mix natin bagong kuha natin, acid pa siya mga kabay, may acid pa siya. Kapag nagdilig kayo, nasisipsip ng mga ugat natin, ugat ng halaman natin. Yun, pinakamahalaga mga kabay, na yung pinagtamnan natin na hindi na siya acidic. Kaya gumagawa tayo ng mga ganitong video, ganitong mga mix. Iwasan na natin mga kabay yung magiging acidic yung ano natin kasi hindi sila lumalaki mga kabay, unti-unti silang natutunaw. Ganito lang yung mga ginagawa natin. Ayo, yung ano natin, nagupitan ko na rin yan. Yan siya. Yun, sobrang ano na ito mga kabay. Maganda na tong kanyang soil. Saka mavitamins na yung kanyang ano mga kabay, yung lupa na pinagtamnan natin. Ito siya. Ito kinat ko na rin pagka tumubo para mas makapal. Yan. Okay. Isusunod natin yung mga kabay yung ito siguro. Ito. Itong dalawa. Lipat natin ito sa ano. Yan. Sa magandang paso. Yan siya. Ang ordinaryong lupa mga kabay. Tapos i-mix pa rin natin yung soil niya. Pero mas marami na yung ano, ordinaryong lupa. Kasi unang-una maliit yung paso. Yan, hindi makapag-wild yung ugat. Iba na talaga pagka ilipat natin siya sa malaki. Para mabilis din yung kanyang paglago mga kabay. Tapos makaano na rin tayo. Makaparami. Yan. Ito, ayusin na natin. Ito na sila. Yan. Ito yung nagawa natin kanina. Ito, dyan, ang dami pa. Yan oh. Yan. Kailangan pa natin yan mairipat lahat. Okay. Yan, mix na natin to. Tanggalin ko muna to. Yan. Siya. Kasi pagtabi natin to mga kabay. Yan. Isa. On, para mas madali sa ano mga kabay. Siya, mix natin ito.
Kaya lang mga kabay, pagka mapansin natin na matagal lumaki yung halaman natin, kailangan natin magpalit ng soil. Yan, tumba. <laughs> Yan. Yan, kailangan natin gawin ito para dun sa halaman natin. Lagay na natin. Siya. Pagdikitin ko na lang. Yun. Yan, magiging ano natin ito mga mother plant. Yan siya. Ano? Siyempre, didiligan din natin kagad yan para makakuha kagad siya ng mineral. Yeah. Yan. Yan, natapos na natin mga kabay yung dalawa natin. Ito, okay na to kasi napalitan na natin ng soil. Alagaan na lang natin para lalago siya. Pagka lumaki na sa mga kabay, doon na tayo mag-umpisa na mag-propagate sa kanyang puno. Yan, masaya tayo na nakagawa na naman tayo ng video para ma-share ko rin sa inyo. Ito na sa mga kabay. Yon, ayan o, diligan na natin. At saka sobrang ganda yung ano nito. Grabe yung kanyang dahon. Ayan siya. Yun.
Oh, ito malaki na yung kanyang paso na tinaniman natin. Yan, lalago na yan. Saka lalaki. Tapos ito yung rosal natin yan, nagupitan na rin natin ito, malaki din yung kanyang paso. Yan lang. Okay, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabay. Sana paki-likes, paki-share yung video natin. Saka huwag kalimutan na paki-pindot yung notification bell. Saka paki-subscribe na rin para pag may mga bago tayong upload na video para tayo kayo naka-update yan. Maraming salamat. Bye-bye.